Love lang.
Always your number one S M Radio station. Love Radio.
Subukan na ang Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit.
Hey! Tambalan na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Hyala, Chris Tsuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Tsuper, Ni- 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 Nicole Hyala! Mula sa Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, ang kwento.
Sa ayaw at sa gusto niyo, mga kaibigan. <laughs> Ako po ang magbabasa ng Burnay.
Sorry.
<laughs>
Kasi hindi ko pala carry dire-diretso ng one minute eh.
Ganon!
Mm-mm.
Kaya mo yan! <laughs>
O sige. Saluhin mo ah.
Pag nalolobat ka na, pag paubos na yung uh, bar mo, partner, sasaluhin kita.
Ah, sige. Lumaki po ako. <laughs>
Huwag kang manakot. <laughs>
Lumaki po ako sa isang church sa Pangasinan. Oh, <laughs> tingnan mo. Ikaw na!
O, sige.
Pupunta nga ng doktor, di ba? Ikaw na!
Okay.
Tingnan mo, five minutes yung sinayang natin.
Lumaki po ako sa isang church sa Pangasinan. Sa isang Christian family. Bata pa lang ay tinuruan na akong uh, gawing sentro ng uh, buhay ko ang Diyos. Tinuruan ako magtiwala at maniwala lang sa Kanya sa lahat ng pagkakataon. Wala akong ibang tatawaging pangalan kundi ang pangalan niya. And I did. Hindi lang dahil sinabi nila pero dahil nararanasan ko talaga siya.
Nakakahiya tuloy mag-joke. Masya- <laughs> Oo, seryoso yung kwento.
Serious yating kwento. Oh.
Until last year, that was the year of my uh, spiritual breakthrough. For the past uh, six months before May twenty seventeen, God prepared me for uh, a battle. A tough battle. Certified Public Accountant Licensure Examination. Pinag-ipunan ko ito. Pinaghandaan. Labanan ng lakas ng loob, sipag at utak. At syempre, pagtitiwala sa Diyos. Kailangan kong gawin yung part ko and uh, surely God will do the rest. I gave a good fight. The best one rather. When you give everything to the Lord, uh, you will expect nothing but the best. Honestly, I expected to pass. The night before, lumabas ang result, nanaginip ako. Nakalagay ang apelyido ko sa list ng passers pero iba ang pangalan. Negranza Timothy. Yun yung nakalagay. Kinausap ko yung lalaki sa panaginip ko pero hindi ko matandaan yung mukha niya. Umiiyak ako. Ang sabi ko sa kanya, ako yun! Sure ako na yun! Ako lang naman ang uh, Negranza sa, na, na, sa nag-take ng exam, di ba? <laughs> Ang hirap kasi kailangan i-emote, iiyak daw. <laughs>
Dapat umiyak ka.
Ako yun! <laughs> Pero hindi niya ako sinasagot. Pinagmuni-munihan ko ang ibig sabihin ng panaginip na yon. Naisip ko that time na baka conditional passer lang ako. Kasi kalahati lang ng name ko ang nakalagay sa list. Apelyido lang. Pero ayokong isipin kasi gusto ko pasado talaga. At sino ba si Timothy? May twenty-nine, twenty seventeen, week after the exam, lumabas na ang resulta. Hindi ako nakapasa. That was a blackout moment for me. With all disappointments, I had no one to ask but God. Lord, anong nangyari? Akala ko ba laban natin to? Lord, asa na yung... For I know the plans I have for you. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope in the future. Nasa na yon?
Totoo ba talaga yon? Yung delight yourself into the Lord and He will give you the desires of your heart. O baka na, naman naubos na yung grace mo para sa akin. Kasi bata pa lang ako, eh wala na akong ibang pangalang tinatawag kundi ang pangalan mo. Na-consume ko na ba lahat? Akala ko ba unlimited? Akala ko ba unending ang grace mo, Lord? Yun ang tanong ko sa kanya during that time. I was so broken. Muntik na akong malunod sa pagsubok. Pakiramdam ko ay tinalikuran niya ako sa mga pangarap na nilagay niya sa puso ko. I doubted on His goodness, His plans, even His love. I ended up losing my confidence in God. Pero hindi ko hinayaan, hindi ako hinayaan ni Lord na tuluyang malugmok sa ganong sitwasyon. Ibinangon niya ulit ako. I just found myself kneeling on the ground, crying, praying, and pouring everything to the Lord. I hold your life and still holding your life. Yan ang response na ibinigay sa akin ni Lord. I knew it was Him. Itinayo niya ulit ako mula sa pagkakabagsak and that was enough for me to be restored. After one week, the result for the conditional examinees was released. May limang conditional examinees of fresh takers galing sa university namin. May pag-asa sa puso ko that time na baka isa ako doon. Kung hindi man hawak ako ng Diyos, may magandang plano siya para sa akin. Yun ang sabi ko sa sarili ko. But when God is with you, He will show you His miracles. And yes, isa po ako sa conditional examinees. Nung inakala ko na bagsak ako, there again, He rescued me. Alam ko na miracle ni Lord yon. Test of faith sa akin ni Lord kung hanggang saan ako at hanggang kailan ako maniniwala at magtitiwala sa Kanya. May dalawang subjects lang na dapat kong kunin para pasado na talaga. Two years din ang uh, validity nun kaya nag-decide muna ako na mag-work ulit. Sa pag-work ko ulit, unti-unti naman ako nakahatak ka ng mundo palayo sa plano ng Diyos.
Ganun daw talaga eh. When God is with you, the more mong pagtatrabahuhan, the more na pagtatrabahuhan ka nakaaway para maagaw ka.
Kaya mo yan.
Di ka niya tatantanan kaya you have to be strong. Pero aaminin ko, masyado kong minahal ang kanyang offer ng kanyang i-offer ng mundo.
No?
Sir?
Ano? <laughs>
Take two.
Action!
Ah, mali kaya yung sulat niya. Tingnan mo, paano ko aayusin yan? <laughs>
Ayusin mo, kaya mo yan. Go.
Masyado kong minahal ang kanyang, di ba? <laughs>
Pero aaminin ko, masyado kong minahal ang kayang i-offer ng mundo. Anong mahirap doon?
Mali naman yung sa akin eh.
Oh!
Saan ba galing yung kopya mo?
Partner!
Ba't tama yung sa'yo, mali yung sa akin? <laughs> May nag may may nagsabotahe.
Finorward ko lang!
Dapat P D F file to. <laughs>
Take two.
Action!
Kasi masyadong seryoso. Kailangan natin ng ano, ng oh, icebreaker.
Anong break? O, sige.
<laughs> Kapag kumikita ka na ng pera, material things, nandyan ng luho, pride, arrogance, self-righteousness. I was slowly walking away from the original plan of the Lord. I was sailing my own boat of life. But one day, ginising ako ni Lord. Huwag kang lalayo. Ako ang first love mo. Ang game plan ko ang masusunod. Hindi ang gusto mo para sa buhay mo. I could offer you so much, more than this world could offer. So I decided to leave my job and walk on what the Lord has planned for me. Blessed naman ako kasi pinayagan ako ng boss ko. That was January this year. Nag-focus ulit ako sa review, pero there was something in my heart na parang uh, takot na ulit akong mag-exam. Parang ayoko na. There was still this depressing memory that makes me ask, what if I could not see my, na- my name again on the list of the passers? Baka hindi ko na kayanin emotionally. Then I asked the Lord kung healed na ba yung puso ko for my past disappointment. Sa dinaluhan kong church dito sa Manila, nag-conduct sila ng three-day life retreat. Nag-join na ako praying na makita ko yung sagot sa mga katanungan ko. Gusto kong maibalik yung fire sa puso ko. At hindi nga ako binigo ni Lord. On the second day of the retreat, after the confessions to the Lord and inner healing, Pinabunot kami kung ano yung new spiritual name namin. Just like uh, Abram to Abraham, Jacob to Israel, Sarai to Sarah, and many more. And ang nabunot ko, healed. Yun yung bagong pangalan na ibinigay sa akin ni Lord. Then I realized indeed, buhay ang Diyos. He is working progressively, working in my life. For the past four months, the Lord has been so good to me. Sa kabila ng mga pagdududa ko sa Kanya, He remained faithful. The day of the board exam came, May twenty-one. That time, I only have one thing in my mind and in my heart. The Lord who won the cross for my sins two thousand years ago is the same Lord who will be winning his battle for me. And last May twenty-eighth, uh, at exactly eight fifty-seven p m, I received what the Lord has promised me. Finally, I saw my name on the list of pastors. Until now, hindi ko pa rin makontain ang nararamdaman ko. How can I deserve such love? His unconditional love. Bumagsak at muling ibinangon. Nabasag at muling binuo. Ngayon naiintindihan ko na. Hinayaan akong mabasag ni Lord para makita ko kung ano yung unlimited grace na meron siya. Sapat para buuin ulit ako. Tinuruan niya ako kung paano lumakad sa tubig ng may buong pagtitiwala sa Kanya. I may fail a hundred times in this life, but one thing is for sure. I will rise up a hundred and one times for our God, for our God never fails. At yung tanong ko kung sino ba si Timothy? It led me in reading the books of uh, Timothy sa Bible. Two Timothy chapter four, verse seven. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith.
Ganda.
Ako po si uh, Honeline Negranza, Registered Cost Accountant, Certified Tax Technician, Certified Public Accountant, and a Certified Tambalanista. All by God's unending and overflowing grace alone. To God be all the glory.
P S. Thank you po sa tambalan. And to Tanghenyo, you've been a part of my college days. Nung nag-work ako para sa pag, uh, pang-review, nung nagre-review na, and until now, na C P A na po ako. Blessing po kayo sa akin. Maraming salamat. Na- nakakatuyo pala ng laway.
Bingi ka ba, Bart? Ang lakas.
<laughs>
Ang lakas ng music mo. Na, nakakabingi ba yung pagbabasa?
Natuyo nga ako ng laway eh.
<laughs> Ba't ang lakas?
Gusto niyang huminga.
Ang lakas-lakas. Honey Lynn Negranza.
<laughs> Negranza.
Yun. Ang ganda naman ng ano, ang dami mong ano, ang daming, ang daming nakakabit sa pangalan mo.
Ang, oo. <laughs> Oo.
Kami ano lang, D J Chris Tsuper, D J Nicole Hyala. Ikaw, oo, yan.
Di ba, Lolo Tanghenyo? <laughs>
Hindi, datang henyo, dating adik. <laughs> Ikaw, oh, registered cost accountant, certified tax technician, certified public accountant, ay,
Slash. Slash.
Ang da- tambalanista.
taray, and certified tambalanista. Yon.
Ang dami naman nun.
Ganda naman nun.
Ang daming slash sa title niya.
Oo, ang ganda, ang ganda.
Oo.
Ang ganda, Honey Lynn Negranza. Honey, sa shinare mong kwento sa amin kasi it's full of God's grace. Yon.
Yes.
Na ano na, na sa una akala mo, akala mo may limit.
Mm-mm.
And then you realize that if you just keep the faith, kabisyo, the grace is endless. Only po.
Unlimited, yes.
Oo, only ang grace. 'Di ba? Kaya natutuwa naman kami sa iyo kasi you're very spiritual. 'Di ba?
Correct ka.
Kasi yung mga ibang ibang mga tao hindi nila maiisip yung mga isip mo eh na mag-retreat, 'di ba?
Tama.
Na nahanapin yung Timothy. 'Di ba? 'Di ba doon sa panaginip, doon sa panaginip mo nakalagay Negranza Timothy.
Ang galing, no? Ang ga- Mm-mm.
Sino yun si Timothy, 'di ba?
Oo.
Uh-huh.
Akala ko mahaba pa yung kwento, may mamimit ka.
Oo.
<laughs> Oh, akala, akala ko din, 'di ba?
<laughs> Akala ko nga love story nung una. <laughs>
Yung mga ganon, 'di ba? Pero because you are um, a spiritual person, naisip mo na yung Timothy, um, parang the Lord or ikaw, the, the Lord led you to looking at the Bible and and realizing na meron ngang Timothy sa Bible.
Mm-mm. Mm.
At ang ganda-ganda nung verse.
Correct ka. Tama.
Saktong-sakto yung verse para sa'yo. Basahin natin ulit yun, ha. I have fought the good fight. I have finished the race. The race, I have kept the faith. Ang ganda! Pak na pak, girl!
Is the...
Kasi kung minsan, you know, uh, the Lord works in a mysterious way.
Oo.
Ma-share ko lang yung uh,
True.
Mm.
sa kakilala ko dati na naging uh, professor ko.
Alam mo, wait lang ha. Nahawa ka na sa amin, no?
Mm. <laughs>
Sinishare mo na rin yung, chinichismis mo na rin yung tungkol sa makakilala mo. <laughs>
Meron kasi ako kakilala dati sa Italia, sa nag, uh, ano, naging cum
Ano sabi niya?
Nag, Italy?
laude sa Italia. Ngayon, yes.
Sa ibang lugar, oh.
Uh, so ngayon ang nangyari, may meron silang thesis, mga seminarista to.
Mm.
Nakagawa siya ng thesis na ipoprove niya na hindi nag-i-exist yung God.
Okay, ang hirap
Which,
Okey.
naman nun.
madami siyang mga pointers.
Okay.
Mm.
Kaya niyang i-prove in front of you na hindi nag-i-exist yung God.
Na walang, na there is, okay. Pero seminarista to?
Pero, oo, seminarista.
Okay.
So, ang nangyari, parang nagkaroon siya ng sakit nun.
Mm.
Mm-mm.
Nagkaroon siya ng karamdaman din one time daw eh, na naginip siya na merong isang bata doon sa sa seashore.
Mm.
Tapos, naghukay ng tubig.
Mm-mm.
Tinanong niya, anong gagawin mo dyan? Sabi ng bata, lalagay ko yung tubig dito sa loob ng hinuhukay ko. Sabi, oo.
Lalagay niya yung tubig dagat. Okay.
Sabi ng, sabi niya, bakit hindi naman magkasya yan dyan sa ano?
Mm-mm.
Sinagot siya ng bata na ganon din yung mystery, hindi mo kaya pasok yan sa utak mo. So from that,
Mm.
Hmm.
nung binago niya na yung thesis niya, nawala yung karamdaman niya.
Oh, talaga.
Nawala yung, yung sakit, yung
Oh.
Cheesies.
ailment. Oh. <laughs>
<laughs> Yung cheesies niya. <laughs> Nawala yung, eh, kasi, ah, kasi choice mo yung thesis eh.
Yung thesis. Aha.
'Di ba?
Oo.
And yung dun sa thesis niya, when you have a thesis, you try to prove a point. At ang daming point saying na there is no
Mm, tam
Aha.
God. Tas nagkasakit. And then God made him realize, hoy!
Oo.
Wag mo akong ginaganyan.
Anong pinagsasabi mo dyan?
<laughs> Patutunayan ko that I exist.
<laughs> Oo, correct. And uh, it's, di ba, unfathomable. Hindi siya ma-explain, inexplicable, napakalalim, di ba?
Mm. Correct.
Parang paglalagay ng ano ng uh, ng tubig dagat sa sa hinukay.
Oo. Tubig dagat doon sa hinukay.
Ganun ka.
Hindi mo mapagkasya.
Oo, hindi mo ma- mapagkasya at hindi mo maipaliwanag. That is God's grace. And you just have to keep that faith in God's grace.
Totoo yun, no? There will be times na talagang minsan tatanungin natin si Lord, bakit uh, hindi ibinibigay yung gusto natin? Napakarami niyan sa pagkakataon ng uh, buhay natin, dadaan at dadaan talaga yan.
Mm-mm. Tama.
Minsan gustong-gusto natin yung isang bagay na feeling mo talagang kailangan-kailangan mo naman eh.
Correct.
Pero hindi ibinigay sa'yo. The tendency is, magtatampo ka, questionin mo, minsan nga parang nagrebelde ka pa, nagagalit ka sa kanya.
Mm-mm.
Pero eventually, ipapaintindi pala sa'yo na kaya pala hindi binigay sa'yo yon kasi may mas magandang plano, may mas magandang ibibigay sa'yo more than what you asked, asked for.
Correct. Or, o di naman kaya, hindi pa kasi moment.
Pwede rin.
Diba?
Hindi ka pa hinog.
Ah. Mm-mm.
Oo, may panahon para dyan.
Correct.
Diba?
Ang galing nung ano nung nung kwento ni Timothy sa panaginip at saka nung na-realize nung nabasa niya yung chapter and verse.
Diba? Maiisip mo ba yon? Tingnan mo, tingnan mo tayo.
Oh, galing, 'di ba?
Ano naisip natin?
Mm.
Timothy, ah, siguro magkaka-love life to pangalan Timothy.
<laughs> Yun yung mag-i-inspire sa kanya para para mag-aral na mabuti tapos maging ano, hindi na condi- just a conditional passer but ano, a C P A, 'di ba?
Oo. Oo. Oo.
Hindi natin naisip na ay tingin tayo sa Bible, baka naman may sinasabi ang Timoteo, 'di ba?
Pero ang oo. Oo nga.
Oh, kasi ano siya, eh, ganun siya, eh, ganun siya mag-isip.
Teka nga.
And nakaka we envy you kasi hindi lahat ganyan, 'di ba?
Correct, na, na ganun ang takbo ng, uh, ng isip. Ah. Teka nga, baka managinip ako ng numero ko mamaya, hahanapin ko sa Bible agad. <laughs>
Baka sakali, no?
Oo, baka, oo, baka sinasabi, uh, saswertehin ka, 'di ba?
Mm.
Ganon, ito na yung uh, moment na hinihintay mo. Uh, mga ganon. Uh, hindi ko alam if uh, kung tama yung word na gagamitin ko, insinuation, na parang uh, nagparamdam si Lord sa panaginip mo kasi yun yung gusto nang mangyari balang araw.
Mm-mm. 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 Yun. Maaring ganon.
Parang ganon. Oo.
Basta God is mysterious.
Ang galing, ang galing niya.
And he and he really works in mysterious ways. And it's a, and he is a God of surprises. And he is a God that is always on time, 'di ba?
Yes.
Laging on time.
Correct.
Promise.
Totoo.
Never late, never too early, always on time.
Saka ang uh, Panginoon ang uh, literal na advance mag-isip.
Totoo yan.
Mm-mm.
Alam niya, alam niya lahat ng mangyayari sa'yo.
Correct, totoo yan.
Mm, diba?
Mm-mm.
So, magtiwala ka lang.
Just, oo, just keep that faith. Ang ganda nung ano na no.
Mm.
Gawin nating status yan ngayong araw na ito.
<laughs> Totoo yan.
Two Timothy four seven, I have fought the good fight, I have finished the race, I have kept the faith. O, di ba?
Oh, kahit gaano kahilahin ng mga tao sa paligid mo pababa, di ba? Manalig ka sa verse na yan. Mm, di ka pababayaan ni Lord.
Tama. Hindi ka pababayaan.
Mm.
Thank you, honey. And we hope to meet you soon. Maraming salamat for sharing your beautiful uh, Mahiwagang Burnay story to us. And kung ikaw, kabisyo, meron ka din ganyang klaseng kwento, inspirational, spiritual, comedy, nakakatakot, nakakalurky, nakakatuwa, please do email us. Send your stories at mahiwagang burnay story at gmail dot com.
Mahiwagang Burnay Story at gmail dot com. Malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan na ilalahad sa mga susunod na araw. Kaya send na!
Correct. Send, send, send na. Maraming salamat mga kabisyo. Kayo po ay nakatutok sa amin ngayong araw na ito. Thank you sa lahat po ng mga bumabati ng happy ninth wedding anniversary sa aming mag-asawa. Salamat.
Happy anib sa inyo!
Salamat po. Thank you for your uh, well wishes and we hope uh, tumagal pa po kami ng nine more decades.
Yan, yan.
Yung patay na kayong lahat, buhay pa kaming dalawa. <laughs> Ganon katagal. <laughs> May forever. <laughs>
Best wishes, partner.
Thank you, partner. I wish to send that to you soon. Those wishes to you soon also. Yan. Salamat mga kabisyo. Sana po'y okay sa alright ang inyong buong araw. Muli ako po si Nicole Hyala
At ako naman si Cambio King Chris Tsuper.
na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon.
Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yo!
Ang programang Walang Problema, Hey Tambalan Na, ay hatid sa inyo ng
Yun!
Love lang. Always your number one F M radio station. Love Radio.